Mahigpit na binantayan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang kilos protesta kontra katiwalian. Ayon kay Communications Secretary Dave Gomez, kaisa ang Pangulo sa panawagan na panagutin ang mga sangkot sa maanomalyang flood control project. Nirerespeto anya ng administrasyon ang nararamdamang galit ng taong bayan kaugnay sa flood control scam. Para kay Pangulong Marcos Jr., ang mga ganitong aktibidad ay pag-iral na malayang pamamahayag at hindi kailangan man pigilan. Ilang kilos protesta ang ginawa sa Luneta, Mendiola at EDSA para ipanawagan ang hustisya para sa ating mga Pilipino na agrabyado ng ilang individual na pinagkakakitaan at kinukurakot ang mga flood control projects. Sa harap ng panawagan na magbitiw sa pwesto ang Pangulo, siniguro ng palasyo na hindi madidistract ang presidente o lilihis sa ibang bagay. Nakasentro anya si Pangulong Marcos Jr. na tapusin ang kanyang sinimulan.